V, shout out to si Andre kay Mayora Naik T V.
Mayora Naik T V YouTube channel. Suportahan natin.
Kalingap dance, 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 dance. Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana.
Kainan na. Kasama pati bunga.
Kain na.
Kain na kayo.
Dali na. Hoy, kain na. Oh. Do.
Kuya Mel, kain na.
Wala kayo.
Oy, mga founder, ay sus!
Murag di taga Mindanao ah.
Taga Mindanao ba? Murag dili angay sa Pakals. <laughs> Oh.
Pakals talaga yun.
Saan ay baga sa Pakals ang taga Mindanao? Oh, ano na naman? Hindi kasi ito makaintindi ng Bisaya ang aking mahal ay.
Ayan!
Tayong sawa ba kay Pauli yung tagsambanggaan? Pauli tagsambanggaan ng kalakihan eh.
Makauban jud kay Kuya Mick.
Ah.
Mao jud nagingon.
Isama mo na yan.
Tagalog, Tagalog.
Oo, gansi ka kay Bisaya.
Sport naman si Bani.
Ang Bisaya para sa Tagalog.
Kala ko para sa Bicol.
Mga ninang mag-ready na ha, mga ninang.
Oh, pakimkim nyo akin na.
Naningil na.
I-advance ko na.
Pag na na.
Oh, para sa iyo.
Para yung kapatid ko na naningil ng pamanhikan. Anong ganyan, Mister Joe? Huwag kayong ganyan lalanggamin kayo.
May mga single dito.
Respeto.
Respeto sa single.
Ay, baka Ay, baka nitutok na si Kuya Bal na ko.
Single yan si Kuya Bal.
Mauto na ko.
Unya lang ka kay Suryahon ta ka. Uli nagsambuang ka.
Naintindihan ko. Papauli na daw si Mister J. Zamboanga. Tagang Bisaya na ako pagkamutig birikol ko dahil hindi din ako maintindihan.
Oy, maintindihan ko.
Halika dito ka.
Tapos ka na. Dumistansya ka at kami naman.
Tama na yung sa'yo mo, basag-basag na nga.
Kuha na.
Lasang adobo.
Kala ko lasang balot banesa.
Busog yan. Wala kasing kinilaw ay. Hindi man sinabing dumaan doon.
Sino?
<laughs>
Mahulog ka ba man dyan? Uy, mahulog ka dyan, baba.
Opo, mababa na po.
Mahulog ka.
Sabi na po, kain na po kami. Kain na po.
Matabi, matabi ako sa iyo rin.
Mainit ang panahon.
Diba kain na po?
Artista, artista ka na rin sa akin, ha? Talaga? Ikaw
Ayun na naman.
Pag ikaw na nasa T V, nako. Kahit kumakain ka
Kaya na, Ninong.
Ay, oo naman.
Ayan, kung anong meron.
Ano? Isda na, kuya ba? Isda.
Oh, na.
Kanya-kanyang pwesto, oh. Hmm, kanya-kanyang subo. Ah, sa T B B.
Ngayon, ano na, magaling na.
Kaya nga, pa ba siyang ipacheck up sa mamahaling hospital o hindi na?